Alright mga master, welcome back sa ating channel. Good morning po sa inyong lahat. At nandito na naman tayo sa isa na naman panibagong episode ngayong araw na ito. So ngayon po ay Huwebes. At tayo po ay babiyahe na naman sa ating Lalamove serye. Ayan, good morning, good morning, good morning sa inyong lahat. So nandito po tayo ngayon ulit sa tambayan kong gas station at dito ako nag-uumpisa lagi ng pag-pick up ng booking. So wala pa akong makitang booking mga master. Ang oras po ay alas 9 ng umaga. Medyo tanghali na rin tayo bumabiyahe ngayon, no? Kahapon ang biyahe natin alas 10 na rin eh. So late na rin talaga. Mabuti naman nakahabol tayo. So ayun mga master. Hanap muna tayo ng booking. Ang ruta natin ngayon, wala tayong kasiguruhan kung saan tayo pupunta. Bahala na. Kasi pare-pareho naman eh. Kahit saan tayo mapunta, mababa. So iiwas lang tayo ngayon sa mga masyadong malalayong booking kasi parang pansin ko lugi talaga kapag long ride. So lugi pag long ride ngayon ang biyahe. Depende na lang kung meron kang isang long ride tapos marami kang makukuhang pick up na sanga-sanga na may iksi. Doon panalo ka doon. Pero kung long ride pareho, talo. So tingnan natin kung makakakuha tayo. Try natin isang long ride tapos mga sanga-sangang maliliit para mas panalo tayo. Pero mas prepared ko ngayon yung medyo ano lang, yung mga lagpas 100 pero hindi naman yung lagpas ng 200, no? Yun lang, tingnan natin. Bahala na. So wala tayong plano ngayon. <laughs> Kasi kahit anong gawin natin, talagang mababa talaga yung fare ngayon. Isama mo pa yung sobrang mga buraot ng mga kliyente. So ayan mga master, para makaiwas tayo sa mga cancellation, mga cancel na booking, ang tip ko dun sa mga nag-uumpisa, huwag kayong basta-basta pipili ng booking, no? Huwag kayong kuha ng kuha. Pag may lumabas, pili agad. Para makaiwas kayo sa cancel, babasahin nyo, syempre. Tingnan nyo yung note. Yan, kagaya niyan, oh. Ito, De La Costa. Ayoko dyan sa Makati. Pero pwede rin, no? Kaso lang, ang daming one way kasi dito sa Makati. Hindi ko kabisado ang Makati. So, pass tayo dyan sa mga Makati ride. Basta ganun lang gawin nyo. Basa-basa lang kayo mga master. Ito, pyesa ng motor daw, oh.
Okay. Okay, ayan mga master. Meron na tayong booking, short ride lang to, no? 61 pesos, pinagtiyagaan ko na. Wala kasi ako makitang booking na matino-tino. So, napaka ano na nito mga master, napakalapit lang. Ayan, first booking natin. I-deliver agad natin to kasi nga ano, malapit lang naman to. Kanina pa ako nandun sa tambayan natin, wala akong maano. Wala akong makuhang maganda. Meron ako nakita kanina, Marikina, kaso lang ano eh, yung paid by credit tapos yung drop off queuing service. And nadala na ako dun sa drop off na yun kasi galing tayo last time dun, ang tagal natin nagantay dun sa may ano, Philip Morris. Darating kasi tayo dun ng break time, wala yung ano, drop off pa natin. So magpapaantay pa yun tapos ano, ang tagal ng receive nung ano, mga security doon. So hindi ko kinuha. <laughs> Hello po ma'am, good morning po. Lalamove po. Ma'am, dito po ba to sa may Rosal Street po? Dulong-duloy, maraming motor po. Nandito na po ako ma'am sa may tapat ng ginagawang bahay. 61 pesos. Itong ano natin, alas 10 ng umaga mga master. Ano tawag nito? Buhay na mano natin. Mali yung ano, mali yung pinpoint. Ang layo ng late ko na na-confirm eh. Bayad na to eh. Pambihira yung ano natin, oh, yung tawag nito. First booking natin, ang layo ng pinpoint. Pareho kasi ng address, J. De Leon eh. Meron J. De Leon dito sa Sucat, meron dito sa may La Huerta. Eh, La Huerta yung ano, yung tunay na address. Kailangan ipaalam natin to dun sa nag-book na mali yung address. Kasi baka pag nag-book siya ulit, iba na naman ang ano niya, ang ipin niya. Pasaway eh. Ma'am, ano lang po? Mali daw yung address, hindi raw dito sa may ano, sa may Sucat Road, doon daw po sa may La Huerta, malapit sa ano, sa tawag nito, Quirino Avenue pala, yung ano, J. De Leon, dalawa kasi J. De Leon eh. J. De Leon din po, pero dito sa may along ano po, malapit sa may ano, tawag nito, sa may National High School ng ano, ng Parañaque.
Oo. Oh, pero oo, pero baguhin niyo po yung ano, yung pinpoint kasi ano po eh, maliligaw yung rider. Buti na lang na double check ko. Oo, kasi ang sabi niya McDonald's at saka Super 8 eh dito lang may McDonald's at Super 8 sa may La Huerta eh, na magkatapat. Opo, lagpas sa may ano, Kabiasnan, papasok doon sa Kabiasnan, hindi po dito sa may ano, Sucat Road. Pag nag-book kayo next time, ma'am, baguhin niyo yung ano kasi maliligaw yung rider lalo na pag baguhan lang sa kalsada. Buti na lang na ano, buti na lang double check ko yung address, kung hindi, doon tayo maghahanap. Ayan, ang mahirap talaga kapag ano, no? Ang mahirap talaga mga master kapag dalawa yung kaparehong street nung pagbubukan nyo. Kasi minsan yung mga nagbubook, pin lang ng pin din yan eh, hindi rin nagdo-double check eh. Kaya lagi nyong i-check din yung address kapag ano, bago kayo umalis doon sa ano, sa inyong ano, sa inyong pinag-pick upan. Ayan. Ito na. Oo, yan lang. <laughs> Resibo lang yan eh. Ewan ko eh, yan yung pinadala sa akin eh. Oo. Ah, teka, kailangan pala picture para confirmation. Ito, short ride booking lang din to. Dito lang din sa Parañaque. Tirahin na natin. Pero pa to, hanapan pa natin. Baka sakali makachamba tayo. O, ito pa, meron pa dito. So, yan. Parañaque Pateros. Pero punta muna tayo ng isa pa nating ano, pick up. Yan, malapit na tayo sa ano, sa pick up natin. 120 meters away na lang mga master. Ano kayang pipick upin natin dito? Sana naman wag malaki, no? Palengke. Hello, ma'am. Good morning po, Lalamove. Oo, nandito na ako sa may Aro Pharmacy. Oo. Oo.
Better Living, kuya.
Sa Levittown.
Aba.
Okay, okay.
Doon na lang daw bayad.
Sige.
Salamat.
Okay, okay. Yung pick up natin, malayo pa, no? Yung pick up natin doon din sa drop off natin. Kaya ito maganda, papuntang ano, papuntang Las Piñas. <laughs> So credit wallet, ang gulo ng ano natin ngayon. Ang gulo ng booking natin ngayon.
So napakagulo ng booking natin ngayon mga master, pero okay lang to. I-deliver muna natin tong isa nating parcel, tapos pipick upin natin yung isa nating parcel doon din mismo sa ano, sa lugar kung saan eh malapit tayo nag-deliver. So kaya ko kinuha to kasi ano to eh, top up. So kailangan natin ng top up, paubos na kasi yung top up natin. Kumuha muna ako ng halagang 100 plus na top up. Oh, let's go, puntahan na natin mga master. Grabe, gulo-gulo. Ito po. <laughs> 62 lang. Kasi yung 20 pesos naka-credit na po eh. So ito naman, wallet naman tong ano natin. Didiretso natin ng Las Piñas to. Pero susubukan natin kumuha ng kasabay. Kahit mga short ride booking lang tong pinagkukuha natin mga master. So alam ko ba walang camera dito, kaya patayin na natin yung camera natin. Okay, yan na sir. Sige, okay na sir. Okay. Boss, thank you boss. Okay, so yun mga master. Success, 14 kilometers away. Pero meron pa tayong pick upin dito. Tawagan muna natin. So ayan mga master, hindi ko na na-record. Pero na-pick up ko na. Natuntun ko na yung ano, yung bahay sa kaloob-looban ng ano. Pero tama naman, no? Tama yung drop off point. Ay, pick up point. So ang gagawin natin ngayon mga master, ang gagawin natin is lalabas tayo. Ikot na naman tayo. Okay, so dito na lang tayo dadaan sa may ano, sa may loob ng Parañaque. So pang ilang booking ba natin to? Pang-apat na booking natin to mga master. Dito lang to, short ride booking lang. Okay, so tirahin na muna natin to mga master. Papuntang Las Piñas. Doon talaga ang ruta. Okay, let's go. Ayan, so kompleto na. Kahit mga short ride booking, nakakadalawa pa rin tayong pick up. Tirahin na natin to. Baka tirahin pa ng iba to eh.
So wala tayong long ride. Kaya dito lang muna tayo sa amin. Parañaque, Las Piñas lang ang ruta natin mga master. Nandito na po tayo sa ating ano, sa ating drop off. Our destination is on the left. Saan na kaya yun? Medyo. Pero kaya naman po. Teka lang po, mama. Kasi may dala ko. Okay. So, balik na tayo sa ano, sa gate at pupuntahan na natin yung ano, yung isa nating drop off. May nanghihingi ng sticker sa atin mga master. Yan, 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 yan. Meron pa tayo eh.
Saan yung dalawa?
Ha?
Saan yung dalawa?
O, yun, no? O, shoutout mo na.
Shout out.
<laughs> Eh, meron pa ako. Okay, okay. So, ayun. Isa sa mga ano natin. Subscriber, shoutout sa'yo, boss. Saan kaya yun? 3, ma'am, saan po ba yun? 3, 377.
Dito, Lisa po.
Ah, kayo po ba yung tatanggap ng ano? Ah, okay. Ito po, ma'am. Ano lang, 116. 116 lang. Okay, salamat. Ay, grabe, pagod. So, meron tayong ano, meron tayong pick up mga master. Short ride lang din to, no? Diyan lang sa may Parañaque to. 58 pesos lang. Puro ano lang to. Mga pinagkukuha natin, mga ano lang eh. Mga gurami booking lang. Wala ako sa mood kumuha ng medyo malaylayo ng booking ngayon. Biglang nawala yung... Kaya, ayan. Tiyaga-tiyaga tayo dito sa malalapit. Dito lang tayo sa amin, sa Las Piñas. Malapit na tayo. Dito na tayo sa ano, sa pick up point natin. Ang sabi, ano daw, leche flan. Pero yung leche flan, di natin alam kung gaano karami. Ah, pwede na to dito sa harap siguro. Ay, hindi kasya. Okay, doon na lang sa likod. Ah, pwede. Malapit lang naman eh. Hindi na. Diyan lang naman to eh.
Pero tingnan natin kung makakahanap pa tayo ng ano. Makakahanap pa tayo ng another short ride para naman hindi sayang yung punta natin sa... So ayan mga master, dahil sobrang lapit lang nitong ating drop off, 3 kilometers lang, eh hatid na natin to. Saglit lang to. Tapos doon na tayo maghanap sa Parañaque ng booking, pabalik naman ng Las Piñas.
May nagtagi-tagilid?
Po?
Hindi ba yung nagtagi-tagilid?
Hindi naman ma'am.
Sige sir, baba mo na lang.
Ang lapit lang ng pinanggalingan yan.
Ha?
Diyan lang sa may CAA.
Oo nga po. Salamat, sir.
Okay, sige po. Itong ginagawa ko pala na to na... So ayan na nga mga master, ito palang ginagawa ko na biyahe ngayon is puro short ride lang. Hindi ako sanay. Hindi ako sanay sa ganitong biyahe, yung malapitan lang. Inaantok ako. <laughs> Nakakaantok pala tong ganito. Hindi kagaya kapag long ride, dire-diretso tayong bumibiyahe, no? Kahit na mga mid-ride lang, pero yung malapitan lang, inaantok ako mga master. So, ang gagawin natin, uwi muna tayo. Idlip lang ako kahit mga 30 minutes. Uy, ito, ano to? Teka lang, teka lang ha. Tingin muna tayo kung may makukuha pa tayo. Nakakaantok pala yung ganito mga <laughs> master. T-shirt lang po, thanks. Saan to? Tapos Parañaque. Layo. Okay, so offset ng ruta natin. So okay sana to yo. Saan ba to banda? Okay, so Pasig. Wala ako sa mood talaga bumiyahe ng ano, pero nakakaantok pala yung ano, mga malalapit na booking. Ayoko naman matulog dito sa gilid ng kalsada. So ayan, uwi muna tayo kasi malapit na rin naman yung bahay namin, no. Diyan lang. Pwede rin naman tayo magpahinga dito sa ano. Bahala na. Naantok ako eh, grabe.